Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Register.
Oh, kaya, uh, uh, dito,
Dahil pag dumating sila ng eighty years old at hindi sila registered, ay hindi sila makakatanggap.
oo, hindi sila makakatanggap, oo. Pero ako, kung ako sa inyo, yung mga nakikinig sa atin, mga lolo at lola, eh, dito na tayo sa N C S C kasi pagdating ho ng panahon, eh, talaga ang hahawak dyan, N C S C, sa lahat ho ng mga lolo at lola. Ang record dyan, dyan sa N C S C. Di po ba, Commissioner?
Yeah, totoo po yan.
Oo, oo.
Unless na mabaguhan na yung batas. Uh, kasi meron ng pala yung uh, isang congressman na uh, tanggalin na yung, ano, yung uh, functions ng N C S C, gawin na lamang policy making body.
Oo. Oh?
Ah, yung kasing uh, one one three five zero, yung gumawa ng N C S C, merong special provision yon to ensure the implementation of laws pertaining to senior citizens. Pag tinanggal mo, ginawa mong policy making body, wala nang ahensya na cogent na sisiguro na yung mga batas ay naisa sa katuparan.
Ala.
Ha?
Oo. Oo.
Kunyari, nagka, hindi ka binigyan ng discount ng isang botika.
Mm.
Kapag tinanggal yung provision na yon, wala nang armas o wala nang power ang N C S C para ikasuhan yung ano, yung uh, nagkasala sa iyo.
Mm. Mm. At saka, at saka yung record niyan, sabog.
Ah.
Kung wala talagang tututok, kaya ba, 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 sino naman, sino naman ang, ang kongresista na yan na uh, gustong alisan ng kapangyarihan ng ano? Uh,
Yung yung congressman ng ano, yung congressman ng Senior Citizen Party List, yung nag-file ng complaint against sa akin.
<laughs> Alam ko na. <laughs> Alam ko na kung sino. Aray ko po, baka, uh, sana naman hindi uh, sa pamamagitan ng ano, politics, ano, ay hindi halo ng politika.
Oo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!